Hi guys. Akong amo nag-order sa online og drone diri sa Saudi Arabia. Atong i-unbox, atong tan-awon unsa itsura. Pero dili pa ta makapalupad karon kay um, tungod kay naa ta sa studio, gamay ang area, dili ta maka, alam niyo na. Pero akong ipakita sa inyo ha unsa ni. <laughs> Unsa oro unsa ni. Mm, i-unbox karon guys. Pero na-unbox na namo ni na. Pero ipakita lang jud nako sa inyo unsa itsura sa mga local na local na mga drone. Hmm. Niyang sudlanan, mura yang sulod. Tapos tag ano ni guys? Tag ang iyang price ani is ayan oh. four hundred fifteen S A R S. Oh. Mm. Tapos ana siya diri three kilogram lang daw, three kilogram. Pero ambot og kaabot ba ni three kilogram ni. Tas mao ni iyang mga gamit, iyang sabad, iyang uh, charger, iyang uh, guard, guard sa iyang ilisi siguro ni or what else? Ang kanahan daw. Online ni diri Saudi Arabia niya ni gi-order. Ana pa kay. Mm, mo ni ang guide sa iyang ilisi, ang iyang pakapina ilisi. Mm. Guard na niya kay if ever beginner ka or mo ni iyang iyang remote. Ang iyang remote parting gaana. Pero actually dili jud namo ni ginagamit sa mga dagko nga event kay paliron rin sa aircon. Tapos daw ni iyang left side, right side, and up and down. Tapos iyang kuan <laughs> okay. Ang iyang battery diri. Okay. Palit pa kag battery ani, dili pare sa mga dagko or D J I. Ana lang siya, ana ambot og gaan siya, plastic, no? Mahulog siya sigurado wasak og naara siya. <laughs> Mga siguro ano lang, isa ka palad iyang kadako tem. Isa ka palad lang ang kadako. Sara jud kay nga ni gamating jud kay siya guys. Oh.
Ingon akong amo mo daw ni dulaan sa akong manghod inig anhi inig mag-training siya. Ambot ug magkasinabot sila ani na drone. Yan ang porma. Mhm. Murag nindot pa man tong gipalit ni kuan eh. Mm, plastic gyapon siya. Naay ang gimbal. Yang gimbal up, up, down, up, down lang. Wala siya gimbal up, down, up, down. Dire iyang battery na dire. Naon ra o birahon. Mm, battery niya guys. Mm. <laughs> Nya iyahan ning kuan ta. Wa pa na ko ni na setting sa cellphone. Nga na iyang color. Mm. Na siya suga. <laughs> Pero ewan ko kung pila ni ka minuto iyahang kuan, tanaw na ko sa manual, ako lang gipakita sa inyo unsa ni. Hanto iyahang guard gaina, murag mao ni. Wala pud siya giingon og unsaon ni pagkabit. Ano man pagkabit uy. Tanggalon ang ilisi or what? What the heck? Asa ka ni? Ako pa ning pag-aralan unsaon pagkabit ana siguro ni. Ako sa mm. Goods sa inyong tan-aw guys. O comment down below ang iyahang name sa iyahang kuan. Mhm. Ang name niya. Diri daw isulod ang unsa ni cellphone. Yo. Bagay unsa tuod pagsulod sa cellphone. Ang nakalagay diri birahon. Oy, maguba ni binira nako ni ron. Ah, basin kani oh. Mm. Diri daw ibutang cellphone. Ana daw diri para gwapo imong pag-ananap. Pero mas good ko, mas okay. <laughs> Wala. Wa pa ko kabalo og unsaon ni siya. Ato na ipakita sa mga sunod nato na vlogs kung okay ba or itong ipakita sa uban.